Abante, abante po, abante.
Magandang umaga Marinduque, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao sa ating Barangay NSK Election 2023. Live po lahat po dito sa isa sa pinakamalaking barangay sa bayan po ng Gasan, ang Barangay Masiga.
Abante po, galing ka saan, abante.
Narito po tayo upang ihatid po sa inyo yung sitwasyon ng butuhan dito sa ating Barangay NSK Election 2023.
Abante po, abante.
Ako pa rin po ang inyong kabayan Adrian Rosales at kani-kanina po ay ang dating po natin dito ay kasama po natin ang ating mga ang PNP.
Abante po, galing ka saan, abante. Abante po, abante po, abante.
Ano po, kanina bumisita po ang mga opisyal ng PNP to monitor the situation dito sa ating barangay at kasalukuyan ay meron din po tayong mga kinatawan mula sa hanay po ng PNP.
Abante po, galing ka saan. Tae.
So sa ngayon po ay unti-unti nagadatingan yung mga tao dito po sa Barangay Masiga.
Abante po, galing ka saan, abante.
Ano po? At ihatid po namin sa inyo yung sitwasyon na makaganapan dito po sa ating election, Barangay NSK Election 2023.
Abante po, abante po, abante.
So, may designated na parking area po dito along the way, ano po, do sa mga pupunta po dito.
Abante, galing ka saan, abante.
And mayroon naman po tayong mga, yung ating mga BPATS ay nagamando naman ng ating traffic. And kung kayo po ipapasok po, ano, make sure bago po kayo pumunta sa inyong presinto, dahil ina-avoid po yung pong medyo maingay, ano po, dahil hindi po katulad nung nakaraan na national election na sa pagboto po ay mayroon ka lamang iitiman. Ano, ngayon po talagang isusulat mo yung pong pangalan nung iyong ibobotong kapitan o kagawad o SK chairman or SK kagawad. So dito po sa entrance po, ano, mayroon po ditong pwede po niyong ipahanap yung pong mga pangalan ng inyo pong o yung number po ninyo at presinto kung saan po kayo boboto. So ayan, ina-assist naman po nila. Kaya ito po yung una po niyong gawin, ano po, para hindi po kayo maligaw doon po sa presinto na pupuntahan po ninyo. Dito po sa Barangay Masiga ay magkakasama po ang mga barangay ng Masiga at Mang Iliol, ano po, dito sa Masiga Elementary School. So ayan, at unti-unti na pong dumadami po yung pong bilang nung, opo.
Kuya, kuya, kuya. Eri number there, ibig sabihin ay, ayan o, 8, 9, hindi pa ako nabuto.
O, napabuklat na po ninyo? Ah, hindi, napabuklat na po nyo dito?
Hindi pa po.
Ah, hindi pa po. So, hahanapin nyo po ito. Ito po yung present number po ninyo.
O, 00658.
Opo, doon may, o, tapos may nakapaskil po dyan na hanapin nyo number 899 kung yan yung number niyo po.
A, ano, A.
Ano po?
Saan presidente?
Tabi po, tabi tabi.
Ikot lang po kayo. Ano pong barangay ninyo?
Dito po sa Masiga.
Masiga. O, dito po, mayroon po, ito po Masiga po ito, hanggang doon, Masiga din.
May nagatanong.
Opo. Ikutan na lang po ninyo. Ito po yung Bang Iliol, baka maligaw po kayo ha.
Pero may papel na nakapaskil
May papel po, may nakapapel po na nakapaskil.
89 ano?
Opo, opo.
89.
Hindi, ito po ang hanapin nyo.
Ha?
Ayan. Ito po ang hahanapin nyo. Hindi po itong 89. Ito po muna ang hahanapin yung number na 65A.
00?
Ayan, 0065A.
Ah, 65A.
Ano po?
Oh, sige, salamat.
Opo, thank you po. So ayan, yung ating sitwasyon po ngayon.
Pero makakuha muna ako din eh.
O, pwede po, pwede. O, meron na po kayo number, pwedeng hanapin na po niyo yung 65A.
Hanapin ko na lang.
Opo, opo. So ikot po tayo ngayon.
Dami pa yo, dami pa.
So paalala po natin ano doon sa ating mga boboto, ang sitwasyon po, priority po na sa pila yung pong mga senior citizen at saka po yung mga buntis. Pero kung mayroon po kayong masamang nararamdaman, mayroon pong medics ano. Ayan, dito po mayroon pong medics na naka-assign. Yung ating mga BHW, ayan. Kaway-kaway po. <laughs> Ito po yung ating mga medics. Ayan. Dito po sa Barangay Masiga. Actually, dalawang ano po ito, Barangay Masiga at Mang Iliol. So kung may nararamdaman po dahil mainit ang panahon, hanapin niyo po yung magaganda at saka nagagawa po ang mga medics po din. Ayan. <laughs> Ayan. Sige, thank you po. And ikot po tayo sa ating pag-uulat ng sitwasyon. Ayan. So again, yung paalala ko po, ano, bago po kayo pumunta sa inyong mga presinto, doon po sa entrance po ay hanapin po ninyo yung inyo pong presinto, number of precinct, and then yung inyo pong number para hindi po kayo maliligaw. So ito po yung sitwasyon. So mas maganda po kung ngayon pa lamang ay ano na ninyo. Ayan. Ito po yung pila. Pero doon sa mga senior, kayo po yung priority at saka mga buntis. Opo. Ano ba? Kinakailangan bang ipatunayan na buntis ka? <laughs> Ayan. <laughs> Ako po, buntis din ako. <laughs> Ayan. So ito po yung sa Barangay Mang Iliol. Ano po? Ayan, Barangay Mang Iliol. So ikot po tayo. Ayan. At again, yung ating paalala sa ating mga kababayan na magbaon po kayo ng inuming tubig, ano po, para yan, katulad po ito, mga humahanap po sila. Ayan. Makikita po niyo yung precinct number, then hanapin niyo po yung inyong pangalan. Ayan, ganun po yung gagawin ninyo. And paalala ko po, dahil mainit po ang panahon, magdala po kayo ng tubig, ng inyong towel para po mas safe. Ano po? And atin din pong pinapaalala, bumoto po tayo ng tama. Para po mas, sabi nga natin, once na nilagay natin, 3 years na po yan natin na iluluklok sa atin pong barangay. Ayan.
So, sabi nga po ni Abraham Lincoln, the government of the people, by the people, and for the people. So, make it sure makapili po kayo ng tama, ano? Dahil 3 taon na uupo sa inyong barangay yung inyong pipiliin. Again, yung sinabi ni Abraham Lincoln, the government of the people, for the people, o by the people, for the people.
Oh, mapila muna.
Yan. Ganda ng ngiti ni Kagawad, do. <laughs> Nakapila po. So, yan po, yung sitwasyon. Yung mga senior po, priority, at saka po yung mga buntis. Yung mga katulad ko pong buntis. <laughs> Ayan. <laughs> So, ayan. At para hindi po kayo maabala, ayan, magdala rin po kayo ng pananggalang, ayan, payong, para po, dahil may mga presinto po na talagang medyo mainit, ano, yung panahon. And so yun lang po, iikot po tayo para iulat pa rin po yung iba pang sitwasyon sa ibang mga malalaking barangay, ano po, like katulad po ng Masiga, ng ano pa ba, baka po pumunta po tayo ng we will try to monitor the situation in Barangay Tigyo naman. So ayan yun po yung pila natin. Ayan. So ayun, kaway-kaway, oo. So po ito po yung sitwasyon ng ating mga presinto. Yan, for the meantime, yun lang po ang ating iulat. Ano po? Again, magdala po kayo ng tubig, payong, para po mas hindi po hassle po sa inyo at magdala po ng mahabang pasensya. And syempre yung kodigo penal ninyo, dalhin na rin po ninyo. Ano po, again, pumili po kayo ng alam nyo makakatulong sa inyong mga barangay. Ulitin ko yung sinabi ni Abraham Lincoln, the government of the people, for the people, and by the people. Again, magandang araw, Marinduque, at ingat po ang bawat isa sa atin. God bless.